Ang Mabuting Balita ng Panginoon ayon kay San Lucas. Noong panahong iyon, tinawag ni Jesus ang labindalawa at binigyan sila ng kakayahan at kapangyarihang magpalayas ng mga demonyo at magpagaling ng mga karamdaman. At sinugo niya sila upang ipahayag ang paghahari ng Diyos at magpagaling ng mga may sakit. Sila'y pinagbilinan niya, "Huwag kayong magbaon ng anuman para sa inyong paglalakbay kahit tungkod, supot, tinapay, salapi o bihisan. Makituloy kayo sa alinmang bahay na tumanggap sa inyo at manatili roon hanggang sa pag-alis ninyo sa bayang iyon. At sakaling hindi kayo tanggapin, umalis kayo roon at ipagpag ninyo ang alikabok ng inyong mga paa bilang babala sa kanila." Kaya't humayo ang mga alagad at naglakbay sa mga nayon na ipinangangaral ang mabuting balita at nagpapagaling ng mga may sakit sa lahat ng dako. Ang mabuting balita ng Panginoon. Mapagpalang araw ng Miyerkules sa ating lahat. Sa Ebanghelyo, makikita natin kung paanong tinawag ni Jesus ang kanyang mga alagad at ipinagkaloob sa kanila ang kapangyarihan upang magpagaling at magpalayas ng masasamang espiritu. Hindi sila sinugo upang ipakita ang sariling galing, kundi upang ipahayag na dumating na ang paghahari ng Diyos. Ang kanilang paglalakbay ay kakaiba sapagkat sila'y pinayuhang huwag magdala ng anumang bagay. Walang pagkain, walang pera, walang ekstrang damit. Para bang sinabi ni Jesus, "Ako ang sapat para sa inyo. Ako ang inyong kalakasan at kayamanan." Ito'y isang malinaw na paalala na ang misyon ng mga alagad ay hindi nakabatay sa material na bagay, kundi lubos na pagtitiwala sa Diyos. Kung tutuusin, ganito rin ang ating buhay. Madalas tayong kumakapit sa mga bagay na panlupa para sa seguridad, pera, trabaho, ari-arian. Ngunit ipinapaalala ng Panginoon na higit sa lahat, Siya ang tunay na sandigan. Kapag isinugo tayo ng Diyos isang gawain sa paglilingkod, sa pagtuturo, sa pagtulong sa kapwa, hindi kailangan ng kayamanan o karunungan, kundi ang ating pusong handang sumunod at magtiwala.
Tayo rin ay mga alagad ngayon sa ating pamilya, komunidad at trabaho. Tinatawag tayong maging saksi ng pag-ibig at liwanag ng Diyos. Minsan, pakiramdam natin ay kulang tayo o walang kakayahan. Ngunit sa katotohanan, kung kasama natin si Kristo, sapat na yon ang kanyang kapangyarihan ang papatibay sa atin. Manalangin tayo. Panginoong Jesus, salamat po sa iyong salita na nagpapaalala sa amin na tunay na. Manalangin tayo. Panginoong Jesus, salamat po sa iyong salita na nagpapaalala sa amin na ang tunay na lakas ay nagmumula sa iyo. Patawarin mo kami kung minsan ay masyado kaming kumakapit sa mga bagay na panlupa upang makaramdam ng kapanatagan. Turuan mo kami, Panginoon, na umasa lamang sa iyo. Bigyan mo kami ng tapang na maglingkod at maging saksi ng iyong pagmamahal kahit sa simpleng paraan. Huwag mo pong hayaan na ang aming kahinaan o kakulangan ay maging hadlang, kundi maging daan upang mas makita ang iyong kapangyarihan. Naway maging tapat kami sa aming misyon bilang mga alagad. Dala ang iyong liwanag, nagdadala ng pag-asa at nagpapahayag ng iyong paghahari sa bawat hakbang ng aming buhay. Ikaw nawa ang maging aming kayamanan at kalakasan sa lahat ng oras. Amen. Naway ang salita ng Diyos ay manatili sa ating puso at magbigay liwanag sa bawat hakbang ng ating buhay. Pagpalain tayo ng Diyos sa ating paglalakbay ng pananampalataya at naway palaging magningning ang kanyang presensya sa ating puso. Kung na-bless po kayo ng pagninilay na ito, inaanyayahan ko kayong mag-subscribe, i-like at i-share upang mas marami pang maabot ang salita ng Panginoon.